Oh, sapa. Nice too much. Ayan. Nice. Sapa, my love. Okay. Water. Ayan. Ganda.
Video.
Ang sapa. Ayan kami dito sa sapa. Ayan. Sapa. Aray. Sapa. Saan tayo daan, friend? <laughs> Parusa. Parusa. <laughs> Yan. Agoy, natatae pa ako. <laughs> Natatae pa ako. Agoy. <laughs> Adoy, nabasa na. <laughs> Madudulas na ako nito, nabasa na. Sana, pantalon ko. Sapa. Haba na ng video.
Huli-huli ako kasi ang hirap ng dala ko, mahaba.
Saan na si Boss Waki?
Tumae pa.
Ha? Tumae ba yan? Hindi ah. Video.
Tumae ka dyan, friend. Para pumunta.
<laughs> Pupunta sa... <laughs> Tatae nga ako eh. <laughs> Ayan na. Sapa. Ah, grabe yung ano doon, oh, lakas, oh. Ang lakas. Dito talaga kayo dumadaan, friend, pag ano? Dito na tayo dadaan? Ha?
Akit na tayo.
Dito na tayo dadaan? Diyan? Oo, dito. Saan ba talaga? Yan na.
May sagingan pa dyan. Nandyan pa yung mga sagingan namin. Sakit na ng paa ko dito sa bota ko. Masikip.
Ha?
Masikip na yung paa ko sa bota ko.
Naku, may dahon man. Saan na ba yung ano natin panghampas? Panghampas kasi hindi na tayo makadaan, oh. Kasi ano na, oh. Oh. Grabe na yung sapa.
Leader natin.
Nawala yung leader. Akyat na kami. Tayo. Saan ba tayo dadaan? Hala, saan na tayo dadaan? Ayun. Ito doon.
Dumi lang siya kasi yung mga kawayang buho. Parang natuyo na natutumba dito sa sapa. Pero kapag nilinis ito, ang ganda nitong sapa na ito.
Sapa na.
Pwede ito Ano?
Pang-business. Pang-business.
Gawin mo. Medyo madumi yung buta kasi dito kami sa ilalim ng mga kawayang buho.